Nananawagan ng tulong ang pamilya ng setenta y nuwebe anyos na lola sa Bataan. Naoperahan si Lola dahil sa tumubong bukol sa ulo na isa palang uri ng cancer sa balat.
Pero makalipas ang isang linggo, bumuka muli ang kanyang tahi. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Inakala ng pamilya ng isang lola sa Bataan na magiging maayos ng lahat matapos na matanggal ang tumubong bukol sa ulo nito. Pero ang kanyang sugat, bigla na lang na bumuka. Dalawang taon nang nakakalipas simula ng tubuan ng bukol ang setenta y nuwebe anyos na si Lola Rosario sa kanyang bumbunan. Inakala ng kanyang pamilya na simpleng sugat lang ito hanggang sa unti-unti itong lumaki. Yun pala, si Lola ay mayroon ng squamous cell carcinoma, isang uri ng cancer sa balat na tumutubo sa anit o bumbunan.
Nalungkot po ako. Siyempre mahal na mahal ko po nanay ko. Hindi ko po alam gagawin ko nung, nung time na yun. At yung nararamdaman naman ng nanay ko, masakit po yung ano niya, yung mga ulo niya. Lagi niya pong iniinda. Yung sakit ng nasa ulo niya, tsaka yung nasa tenga niya po.
Inoperahan siya noong November fourteen, pero makalipas lang ang isang linggo, bigla na lang daw bumuka ang tahi sa likod ng kanyang tenga. Paliwanag dyan ng isang general surgeon.
Kasama dun sa pag-opera, no, uh, tinanggal yung bukol, no, tapos essentially dahil dahil yung sa laki ng tinanggal ng part ng balat dun sa sa ulo niya, uh, isipin mo na lang na parang inurong-urong yung yung balat niya dito sa scalp, no, um, para lang maisara yung defect, no, yung tinanggal, no, yung naiwang butas, no, uh, dun sa balat.
Naubos daw ang ipon ng pamilya sa operasyon ni Lola Rosario. Kaya ngayon wala silang magawa kundi linisin, pahiran ng ointment at balutan na lang muna ang tenga ni Lola para hindi maimpeksyon. Kaya nananawagan po sila ng tulong.
Nananawagan po kami sa mga mabubuting loob dyan, sana kahit konting halaga lang po mabigyan niyo po ng nanay ko ng panggastos sa kanyang mga panggamot-gamot, financial lang ho. Kahit gaano pong kaliit yan, pag nagsama-sama po ay malaking bagay na po yun. Maraming maraming salamat.
Sa mga nais magpadala ng tulong kay Lola Rosario, maaari po kayong makipag-ugnayan sa detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.